Basta para sa'yo, sweetheart. Maliit na bagay lang ito. Hindi ka pa ba pagod? Gusto mo bang mag-swimming? Nakangiti na wika ni Gio. Agad naman akong napasimangot sa sinabi nito. Ang init kaya ng sikat ng araw. Nang tingnan ko ang aking relo ay alas onse na ng umaga. Malapit nang mag-lunch. Parang nabasa naman ni Gio ang tumatakbo sa aking isipan. Nagyaya na ito na umuwi muna kami ng villa. Kakain na lang daw muna kami ng lunch at mamaya na namin pag-iisipan ng susunod na gagawin. Pagkatapos namin kumain ng tanghalian ay agad akong nagsabi kay Gio na magpapahinga muna ako para kasing bigla akong inantok. Napansin ko naman na abala si Gio sa kanyang cellphone. Si Aaron ang kausap nito. Siguro nagre-report ito sa kanyang amo. Pagpasok ko ng kwarto ay agad akong dumiretso sa walk-in closet para maghanap ng pamalit na damit. Isa-isa kong binuksan ang mga cabinet. Pinakialaman ko na din ang mga drawer. Naghahanap kasi ako ng undies. Nagulat ako ng puro alahas ang laman ng isang drawer na aking nabuksan. Nagkikislapan ito sa sobrang ganda ng mga bato. Iba-iba ang design ng mga naturang alahas. Alanganing hahawakan ko ng isang set ng alahas na may kumikinang na diamond. Nang biglang bumukas ang pinto, pumasok ang nakangiti na si Gio. Sorry, napakialaman ko yata ang mga gamit na to. Taranta kong wika. It's okay, sweetheart. Do you like it? Nakangiting sagot ni Gio. Maang naman akong napatitig kay Gio. Hindi ko kasi maintindihan ang ibig nitong sabihin. Sa'yo lahat ng yan, sweetheart. Binili ko para sa'yo. Wika pa ni Gio sabay lapit sa akin. Gio, ang dami naman ng mga to. Sino ang gagamit nito? Agad na tanong ko. Siyempre, ikaw ang gagamit ng lahat ng yan, sweetheart. Hope you like it. Last year ko pa yan binili pero hindi ko maibigay-bigay sa'yo. Kasi iniiwasan mo ko palagi. Wika ni Gio. Pero ang dami mo ng regalo sa akin. Hindi ko magagamit lahat ng to. Wika ko habang ginagala ang paningin sa loob ng malaking walk-in closet na to. Halos kasing laki din ito ng walk-in closet ni Gio sa mansyon. Kapansin-pansin ang mga mamahaling gamit sa loob ng cabinets na halos pambabae. May mga bags, sapatos, mga alahas, mga damit na galing sa mga kilalang designers, at marami pang iba. Napangiwi ako dahil hindi ko alam kung paano gamitin ang lahat ng ito. At isa pa, hindi ako mahilig sa mga alahas. Wala din akong hilig sa mga bags at sapatos. Nakakahiya, Gio. Paano ko gagamitin ang lahat ng ito?
Teka, ang dami mo nang ibinigay sa akin. Samantalang ako, wala pa kahit isa. Sagot ko dito. Huwag mong isipin yon, sweetheart. Pagmamahal mo lang, sapat na sa akin. Kontento na ako. Malambing na wika ni Gio. Kinuha nito ang isang kwintas at isinuot sa aking leeg. Pagkatapos nitong isuot sa akin ay naramdaman ko na dumampi ang mga labi nito sa aking leeg. Napabungisngis naman ako sa sobrang kiliti. Hindi ko akalain na ang isang Gio Villarin ay may ganitong side ng pag-uugali. Ang laki ng ipinagbago nito. Ibang-iba na siya sa Gio na nakilala ko noon. Para akong prinsesa kung ituring nito. Naramdaman ko naman na naglulumikot ang palad nito sa aking katawan. Buong puso naman akong nagpaubaya. Tinutugon ang mga halik nito sa loob ng walk-in closet. Ramdam ko ang matinding pagmamahal nito sa akin sa bawat haplos nito sa aking katawan. Buong maghapon kami nagkulong sa loob ng kwarto. Wala kaming ginawa kundi iparamdam namin ang pagmamahal sa isa't isa. Nakatulog kami ng gabing yon ng payapa habang magkayakap. Kinaumagahan, nagising ako na wala na si Gio sa aking tabi. Nang tiningnan ko ang oras ay alas siyete pa lang ng umaga. Agad akong pumasok sa loob ng C R at naglinis ng katawan. Pagkatapos kong magbihis ay agad akong bumaba ng kwarto at dumiretso ng kusina. Naabutan ko sila Manang Delia at Lisa na tulala na nakatingin sa pinapanood sa T V. Hindi ako napansin ng mga ito. Dumako na din ang aking mga mata sa pinapanood nila. Nagulat ako nang makita ko si Ate Ayan na ini-interview ng isang showbiz reporter. Miss Ayan Delgado, totoo ba ang napapabalita na ikakasal na kayo ni Gio Villarin? Tanong ng baklang reporter dito. Matamis na ngumiti si Ate Ayan sa harap ng kamera. Bakas sa mukha nito ang kaligayahan. Napakunot ang noo ko sa nakita, lalo na nang marinig kong binanggit na pangalan ng reporter. Yes po, itutuloy na namin ang kasal ni Gio. We all know naman na matagal na namin itong gustong gawin. Kaya lang maraming mga pagsubok na dumating sa aming relasyon. Ayoko nang balikan ang mga bagay na yon. Gusto ko nang kalimutan lahat ng mapapait na alaala na yon. Nakangiti na wika ni Ate Ayan. Pero may nasagap kasi akong chika na married na daw si Gio Villarin. Anong reaksyon mo dito, Miss Ayan? Nangiintrigang tanong ng reporter. Mahabang story po kasi yan. Ayoko nang pag-usapan although alam ko naman na ikinasal na si Gio sa isang babae. And worse, she is my sister. Sagot ni Ate Ayan. What? So hindi chismis ang aking nasagap na ang nakababata mong kapatid ang wife ni Mister Villarin. Paano nangyari yon? Nangiintrigang tanong ng reporter. I love my sister very much kaya naman nagparaya ako. Iyan din ang dahilan kaya naisipan kong pumunta na lang sa New York. Pinikot niya si Gio ng time na yon kaya naman napilitan si Gio na pakasalan siya. Umiiyak na wika ni Ate Ayan.
Nakiusap sa akin si Gio na huwag ko siyang iwan. Hindi ako nakinig. Akala ko kasi makakalimutan ko siya kapag nasa malayo na ako. Pero nagkamali ako. Mahal ko si Gio. Pero mahal ko din ang kapatid ko. Humahagulgol na iyak ni ate. Pero si Gio na mismong nakiusap sa akin na ituloy namin ang kasal. Nag-propose siya sa akin. Ayaw ko kasing hayaan ang pagkakataon na ito. Kaya naman, sino ba naman ako para magmatigas pa? Awang-awa na din ako kay Gio. Alam ko kasing mahal na mahal niya ako. Pagsisinungaling ni Ate Ayan. Inilahad pa nito ang kanyang mga daliri na may suot na engagement ring. Kilig na kilig naman ang reporter na nag-interview dito. Paniwalang paniwala sa mga sinabi ni Ate Ayan. Agad na umagos ang luha sa aking mga mata. Hindi ko akalain na hanggang sa telebisyon ay gagawin ito sa akin ni ate. Kasinungalingan lahat ng sinabi nito. Lumilitaw na ako na naman ang may kasalanan. Agad naman akong nilapitan ni Aling Delia nang mapansin ako nito. Taranta namang pinatay ni Lisa ang T V kahit hindi pa tapos ang interview. Napaupo ako sa isang upuan habang patuloy sa pag-iyak. Naramdaman ko ang paghagod ni Aling Delia sa aking likod. Naku, senyorita. Sorry po, nandyan pala kayo. Pasensya na po kayo. Natatarantang wika ni Manang Delia. Hindi nito alam kung paano ako aaluin. Senyorita, tahan na. Puro naman kasinungalingan ang sinasabi ng Ate Ayan mo. Huwag mo na lang pansinin. Pangaalo ni Manang Delia. Pilit ako nitong pinapatahan. Anong nangyari dito? Bakit umiiyak si Marian? Maotoridad na boses na tanong ni Gio kina Lisa at Aling Delia. Kakarating lang nito. May hawak itong cellphone. Taranta naman na napalayo si Aling Delia sa akin. Ah, senyorito, napanood po kasi ni senyorita ang interview ni Miss Ayan. Pasensya na po, hindi namin napansin na pumasok pala siya ng kusina. Nakita niya tuloy ang interview na ginawa kay Miss Ayan. Paliwanag ni Aling Delia. Lumapit sa akin si Gio at hinawakan ako sa aking muka. Pinunasan nito ang aking mga luha sa mga mata. Sweetheart, I'm sorry. Hayaan mo. Aayusin ko to. Huwag ka nang umiyak. Marahang sabi ni Gio. Pero sirang-sira na ako, Gio. Sa harap pa talaga ng telebisyon sinabi ni Ate Ayan lahat ng kasinungalingan niya. Ano na lang ang sasabihin ng mga tao? Na ako ang pinakamasamang kapatid? I hate her, Gio. Wala na silang ginawa kundi saktan ako. Umiiyak kong sagot dito. Nakita ko naman ang galit na rumihistro sa mga mata ni Gio habang pinupunasan ang aking mga mata.
Marian's P O V. Patuloy ako sa pag-iyak. Bakit sila ganoon? Ayaw ba talaga nila akong lumigaya? Masaya ba sila kapag nakikita akong nasasaktan? Bakit napakahirap ng sitwasyon ko? Naramdaman ko ang pagyakap sa akin ni Gio. Umiyak ako ng umiyak sa mga bisig nito. Ilang sandali pa'y naramdaman ko ang pag-angat ko. Binuhat pala ako ni Gio. Agad naman akong napakapit sa batok nito. Isunod niyo na lang sa kwarto ang pagkain, Manang. Narinig kong utos ni Gio kay Manang Delia. Masusunod po, senyorito. Sagot naman ni Manang. Agad namang tumalikod si Gio habang buhat-buhat ako. Dumiretso kami sa kwarto at dahan-dahan akong ibinaba nito sa kama. Sweetheart, tama na. Please, maging matapang ka. Nandito lang ako. Narinig kong wika nito. Ang sakit-sakit kasi. Bakit ganun sila sa akin? Wala na ba talaga akong pag-asa para makapasok sa puso ng pamilya ko? Sagot ko kay Gio. Nandito kami, sweetheart. Ako, ang mga anak natin, sila mommy at daddy. Nandito kami. Kami ang pamilya na nagmamahal sa'yo. Malumanay na wika ni Gio. Kung pwede nga lang na burahin ko sila sa isipan mo, sweetheart, para hindi ka na masaktan. Kung pwede nga lang na utusan kong isip mo na kalimutan na sila, na wag mo na silang isipin pa. Gagawin ko. Pero hindi eh. Tao lang din ako, sweetheart. Tao lang tayo. Wika ni Gio. Maiintindihan ko sana kung hindi ko sila kadugo eh. Pero anak nila ako. Kapatid ako ni Ate Ayan. Kasalanan niya naman kung bakit humantong sa ganito. Umiiyak na sagot ko. Wala akong kasalanan, Gio. Siya ang may gusto kaya nangyari ito ngayon. Mahal kita. Mahal na mahal. Hindi ko na din kaya na mawala ka sa akin. Lalo na ngayong alam ko na mahal mo na din ako. Buong katapatan kong wika kay Gio. And I love you too, sweetheart. Sabay natin tong haharapin, okay? Tama na yan. Baka makasama sa'yo ang labis na pag-iyak. Di ba sabi ko ayaw ko nang makita pa na umiiyak ka? Masuyong wika ni Gio. Hindi ko kasi mapigilan eh. Ang sakit kasi. Wala akong alam na ibang paraan para maibsan ang sama ng loob ko sa kanila. Matagal ko nang tiniis ang ginagawa nila. Pagod na ako sa mga ginagawa nila. Sagot ko kay Gio. Umiling lang naman si Gio pero baka sa mukha nitong tinitimping galit. Ilang sandali pa'y dumating na din si Manang Delia. May dala itong pagkain. Agad naman itong kinuha ni Gio at inilapag ang pagkain sa aming harapan.
Dito lang ako sa tabi mo. Hindi kita iiwan. Kumain ka muna. Huwag mo nang isipin ang bagay na yon. Ako nang bahala. Malambing na wika ni Gio. Kasabay ang paglagay ng pagkain sa kutsara at isinubo sa akin. Nagulat naman ako sa ginawa nito, kaya agad akong napanganga upang tanggapin ang pagkain na isinusubo nito. Thank you. Pero kaya ko naman kumain mag-isa. Hindi mo na kailangan pa akong subuan. Sabayan mo na lang ako sa pagkain. Wika ko dito. Hindi ko kasi akalain na susubuan pa ako nito. Kumuha na din ako ng kutsara at tinidor. Ngumiti naman si Gio at inumpisahan na namin kumain. Panakanak ang sinusubuan pa rin ako nito. Kaya naman ginagantihan ko din siya. Sinusubuan ko din ng pagkain. Na labis naman itong ikinatuwa. May mga pagkakataon pa nga na hinahalikan ako nito sa pisngi. Pagkatapos namin kumain ay biglang nagpaalam si Gio sa akin. Pupunta daw ito sa opisina. Agad naman akong nakadama ng kalungkutan. Akala ko kasi makakasama ko ito buong maghapon. Buong akala ko din darating ngayon ang kambal naming anak. Pero hindi na lang daw muna tutuloy dahil sa gulong ginawa ni Ate Ayan. Balak na lang din namin kasi na bumalik muna ng mansyon. Pero bago nakaalis si Gio ay nagbagong isip nito. Tinanong ako nito kung gusto ko daw bang sumama sa opisina nito. Nag-aalala daw kasi siya na iwan ako dito sa villa. Masaya naman akong pumayag. Sa ilang taon na pagsasama namin ni Gio, hindi pa ako nakakapunta sa office nito. May room naman na karugtong yung office ko. Pwede kang magpahinga doon habang hinihintay ako. Nakangiti na wika ni Gio. Talaga? Sige, doon na lang ako matutulog. Kapag aantukin ako. Nakangiti kong sagot dito. Agad akong nag-ayos ng aking sarili. Pinili ko magsuot ng kulay pink na dress na lagpas ng aking tuhod. Tinernohan ko ito ng white sandals na hindi naman kataasan ng takong. Sakto lang para hindi mangalay ang aking mga paa. Isinuot ko na din ang hikaw na terno sa aking kwintas na isinuot sa akin kagabi ni Gio. Tinernohan ko ito ng L V sling bag. Pagkatapos kong mag-ayos ay agad kaming umalis ng villa. Katulad noon kapag umaalis kami ng bahay ay nasa likod kami ng sasakyan nakaupo. Sa harap ay ang driver at ang isang bodyguard ni Gio. Nakabuntot naman sa amin ang isa pang sasakyan na puro bodyguards ang sakay. Nakaakbay sa akin si Gio habang bumabiyahe kami. Nakasandal naman ang aking ulo sa kanyang balikat. Mabilis kaming nakarating ng opisina nito sa Makati. Pagbaba pa lang namin sa lobby ng isang building ay agad na napatingin sa amin ng mga tao. Nagbubulungan ang mga ito habang nakatingin sa amin ni Gio. Nakahawak sa bewang ko si Gio habang kami ay naglalakad. Lahat ng aming madaanan ay yumuyuko at bumabati kay Gio. Tanging tango lang naman ang isinagot ni Gio sa mga ito.
Seryoso ang mukha nito. Sumakay kami sa elevator papuntang twenty-fifth floor ng naturang building. Paglabas namin ay nabungaran namin ang isang babae na nakaupo. Abala ito sa kanyang ginagawa. Pero nang mapansin nito na paparating si Gio ay agad itong tumayo at bumati. Good morning, Mister Villarin. Agad na bati nito kay Gio. Sumulya pa ito sa akin at nginitian ako. Nandito na ba si Aaron, Miss Lacson? Agad na tanong ni Gio dito. Agad na tumango naman ang babae na si Miss Lacson. Yes, sir. Nasa conference room po siya. Hinahanda ang mga gagamitin para sa meeting mamaya. Tumango lang si Gio at inakay ako papasok sa loob ng opisina nito. Natulala ako sa sobrang ganda ng loob. Kitang-kita kasi mula dito sa kinatatayuan kong halos buong Makati dahil salamin lang ang pinakadingding ng naturang opisina. Wow, ang ganda naman ng office mo, Gio. Nakangiti kong puri. Agad akong lumapit sa salamin na dingding upang pagmasdan ng labas. May napansin akong kurtina sa kabilang bahagi ng naturang salamin na dingding. Nakangiti naman si Gio at lumapit sa likod ko. Niyakap pa ako nito at hinalikan sa batok. Ilang sandali pa'y narinig kong may kumakatok. Kumalas sa pagkakayakap sa akin si Gio. Inalalayan ako nitong maupo sa kanyang swivel chair. Pagkatapos ay seryoso itong nagsalita upang papasukin kung sino ang kumatok. Agad na pumasok sila Aaron at Miss Lacson. May mga dala itong kung ano-anong mga papeles. Agad na dumako ang mga mata ni Miss Lacson sa gawi ko pagpasok nito sa loob ng opisina. Miss Lacson, she is Marian, my wife. Si Aaron na lang muna ang isasama ko sa meeting. Para naman may kasama dito si Marian. Make sure na magiging komportable siya dito. Wika ni Gio kay Miss Lacson. Agad naman itong tumango. Sige po, Mister Villarin. Ako na pong bahala kay Missus Villarin. Nakangiti na wika ni Miss Lacson. Sweetheart, dito ka lang muna. Kapag may kailangan ka, huwag kang mahiya mag-utos kay Miss Lacson. Pipilitin kong matapos agad ang meeting para makabalik agad. Nakangiti na wika ni Gio. Agad naman akong tumango. Lumapit pa ito sa akin at hinalikan ako sa noo. Sabay labas ng opisina. Mukhang mabait naman ito at mukhang matanda lang sa akin ng ilang taon. Miss Lacson, may bilihan ba dito ng snacks? Tanong ko dito upang may mapag-usapan naman. Para kasing naiilang sa akin si Miss Lacson. Ah, ma'am, nagugutom na ba kayo? Ano po ang gusto niyong kainan para ibibilihan na lang kita sa baba? Alok ni Miss Lacson. Naku, huwag mo na akong tawagin na ma'am. Nakakailang. Tsaka, huwag niyo na din po akong pinupo. Nakangiti na wika ko dito. Eh, hindi po pwede, ma'am. Baka po magalit si Mister Villarin. Sagot nito sa akin. No worries. Akong bahala. Basta tawagin mo na lang ako sa name ko. I am Marian. Ikaw, anong first name mo? Tanong ko dito.
Ann po, Ann Lacson. Sagot nito sa akin. Okay, Ann, samahan mo na lang ako sa baba. Bili tayo ng food. Mamaya pa naman siguro matatapos ang meeting nila eh. Anyaya ko dito. Agad kong kinuha ang aking sling bag at nag-umpisa ng maglakad palabas ng opisina. Nakasunod lang sa akin si Ann hanggang nakasakay kami sa elevator. Matagal ka na bang nagwo-work dito, Ann? Tanong ko dito. Masyado kasi itong tahimik, kaya naman natanong ko ito sa kanya para naman may mapag-usapan kami. Two years pa lang po. Si Sir Aaron po ang nag-hire sa akin as one of the secretaries ni Mister Villarin. Sagot sa akin ni Ann, tumango-tango naman ako dito. Pagkarating namin sa ground floor ay agad kaming lumabas upang maghanap ng mabibilhan ng pagkain. Nakita ko pa dito ang ibang mga bodyguards ni Gio. Nakatambay. Buti na lang sa paligid ng building ay may ilang restaurant at coffee shop. Agad akong pumasok sa isang coffee shop. Girl, di ba siya ang wife ni Mister Villarin? Narinig kong wika ng isang babae habang papunta ako sa counter para umorder. Nakaupo ito sa isang table at nakatingin sa akin. Yes, siya nga. Gosh, siya yung sisteret na nang-agaw ng boyfriend ng kapatid niya, si Miss Ayan. Nasa interview pa nga yun kahapon eh. Wika naman ng isang babae. Hindi ko na lang ito pinansin at tuloy-tuloy akong naglakad papuntang counter habang nakasunod sa akin si Ann. Tinanong ko si Ann kung ano ang gusto nito. Noong una ay nahihiya pa ito pero napilit ko din. Agad akong umorder ng cold drinks at cake. Pagkatapos ay agad akong nagbayad at umupo sa isang table upang hintayin ang aming order. Nagpalinga-linga muna ako sa paligid. Nang mapansin ko na sa akin nakatingin ang halos lahat. Nailang naman ako sa klase ng tingin ng mga ito sa akin. Kapal ng mukha, no? Hindi man lang naawa sa kapatid niya. Siya pala ang reason kaya nagkaskandal si Miss Ayan sa New York. Narinig kong wika ng isa pang babae habang matalim na nakatingin sa gawi ko. Mukha namang inosente ang mukha pero may pagkamaldita pala ang ugali. Nasa loob ang kulo, girl. Wika naman ng isa pa. Hmm? Balita ko itinakwil na daw yan ng sariling pamilya. Buti nga sa kanya, nakakahiya siya. Bungisngis naman na wika ng isa pa. Ma'am, balik na po tayo sa office. Balikan ko na lang ang order natin. Bulong na wika ni Ann. Naririnig din marahil nito ang mga pinag-uusapan ng mga tao sa loob ng coffee shop. Gusto kong umiyak sa mga narinig ko, pero pinipigilan ko lang ang aking sarili. Nangako na ako na hindi na ako iiyak pa. Nangako ako kay Gio na magiging matapang ako. Wala silang pakialam sa buhay ko na meron ako ngayon. Ang mahalaga ay mahal ako ni Gio. Okay lang ako, Ann. Hintayin na natin. Sagot ko na lang dito. Marahan ko na lang pinunasan ang aking mga mata. Pakiramdam ko kasi tutulo na ang aking mga luha. Grabe pala ang mga kasinungalingan na sinabi ni ate kagabi sa national television. Kagabi pa pala.
Marian's P O V. I hate you, Marian. Sana namatay ka na lang noong nagkasakit ka. Hindi sana ako nagdurusa ng ganito kung natuluyan ka lang noon. Galit na wika ni Ayan. Ate, wala na ba talaga akong puwang sa inyo? Ganoon lang ba kadali sa iyo na mawala ako? Umiiyak ko na wika dito. Oo, dahil suwail kang kapatid. Hindi ko sinabi sa'yo na agawin mo sa akin si Gio. Pinahiram ko lang siya sa'yo. Galit na sagot ni ate. Mahina lang ang boses nito para hindi marinig ng ibang nakikiusyoso. Bakit? Anong palagay mo kay Gio? Laruan? Nakapagsawa ka na pwede mong iwan sa isang tabi. At kung kailan gusto mo ulit, gustong laruin, babalikan mo? Ate, napaka-unfair mo. Selfish ka. Hindi mo iniisip kung anong nararamdaman ng ibang tao. Galit na wika ko dito. I don't care, Marian. I don't fucking care. Ang gusto ko lang si Gio. Akin siya at wala kang karapatan na lumigaya kasama siya. Galit na sagot nito. Umiling-iling ako habang nakatingin kay Ate Ayan. Kapatid ko ba talaga ang kaharap ko? Kadugo ko ba talaga siya? I'm sorry, ate. Kahit kailan hindi magiging sa'yo si Gio. Minsan mo na siyang iniwan. Pinagpalit mo siya sa career mo. Sagot ko dito. Sa umpisa pa lang alam mo na yan ang plano ko, Marian. Pero anong ginawa mo? Inakit mo siya kaya nahulog ang loob niya sa'yo. Ngayon nandito na ako, ibalik mo siya sa akin, Marian. Galit na wika ni ate. Nanlilisik na ang mga mata nito habang nakatitig sa akin. Hindi ko siya inakit, ate. Alam ng Diyos kung paano ko siya iniwasan pagkatapos kong gumaling. Pero mahal niya ako. Mahal ko siya. Kaya please, ate, maging masaya ka na lang sana para sa amin. Para sa mga anak namin. Kailangan ng kumpletong pamilya ng aking mga anak. Nakikiusap na wika ko dito. Hindi ako papayag. Magkakamatayan tayo kapag hindi mo nilayuan si Gio. Akin siya. Akin siya. Mang-aagaw ka. Marian, traidor. Sigaw ni ate sa akin. Wala na itong pakialam sa paligid. Naghi-hysterical na ito. Hindi totoo yan. Ikaw ang nagtulak kay Gio para mapunta sa akin. Huwag mo naman sanang palabasin na kasalanan ko to. Dahil sa umpisa pa lang ikaw ang may gusto nito. Kaya tayo nagkakaganito. Galit na sigaw ko din dito. Hindi na tayo mga bata para mag-away ng ganito, ate. Na lahat ng gusto mo nakukuha mo. Iba na ngayon. Grow up, ate. Wika ko dito.